Good morning! Welcome to another vlog! Ngayon, punta naman tayo sa BGC. Lumabas naman tayo ng QC. Yan, good morning guys! Nandito tayo sa BGC today. Kuha tayo ng something from the husbandry's office. Bawal ako pumasok sa loob. So, mamasyal na lang tayo sa labas. So, ang init, no? Gusto ko sanang lumakad-lakad kaso ang init pala. <laughs> Hindi ako nakapag-sunblock. And kailangan ko sumama kasi gusto ko puntahan yung bagong coffee shop <laughs> dito sa BGC. Pero kung hindi ko gusto puntahan yon, hindi ako sasama sa kanya dito. Yon, so failed ang pagsama ko. 10 o'clock pa pala magbubukas yung Arabica. Ayoko na mag-antay kasi ang init. Tsaka madami pa kaming errands today. So yung 1 hour pabalik ng QC, gamitin na lang. Kaysa maghintay ako ng 1 hour, next time na lang. Next time na lang ulit.
Hi guys! Welcome back to BGC. Di ba nakakatawa? <laughs> Same lang. Same yung sinuot ko today kasi sabi ko edit ko na lang. Kasi hindi natuloy yung agenda ko nung pumunta ako dito. Pero <laughs> nakalimutan ko, nagpagupit nga pala ako ng buhok. Nakakaloka. Ay. Ayun, so nandito, hinihintay ko lang si Joseph, nagpark siya. Tapos, punta kami sa Shake Shack at saka Arabica.
Yung na juice.
Oh.
Yung ko nandun.
Oh. Diba, kaya lang, gusto ko dito sa BGC, iba yung ambience. Parang nasa ibang ano. Lahat sumusunod. Shake Shack! Saan pa ba ako? Ah, madami rin nag-ano. Yes, dine-in. Ilang tao.
Takbo ba?
Kumain ng apakasarap na burger. Hanapin naman natin yung coffee na Arabica. So, lakad-lakad.
Ano masabi?
Wala, di na kita tatanungin. <laughs> Hindi kasi sasalita.
Ano masabi?
Pag hinarap ko sa'yo yung kasama ko, hindi nagsasalita pag nakaharap na sa kanya yung camera. Niklo! Punta tayo dyan? Order na tayo sa Arabica. Ang in-order ko is yung mocha nila, ice mocha na blend. Yung blend daw nila is dark roast. Yung meron pa isa, medyo fruity. Meron, ano siya, hindi siya, yung mocha nila, different siya mocha ng Starbucks, kung Starbucks drinker kayo. Ito medyo, kahit na sinabi nilang strong na, strong coffee yung nakalagay sa mocha, lighter pa rin siya sa taste ko. Saka may pagka-fruity pa rin. May hint ng pagka-fruity. Tapos yung ang bestseller daw nila is yung Spanish <laughs> latte.
Pero sa ano nila, yung menu nila, konti lang yung pagpipilian mo. As in, plain and simple, coffee na Americano, yung mga usual hot. Tapos yung ice nila, mocha lang yung mocha and mocha yata. Tapos, ang marami kang pagpipilian is yung beans. Pag ang order mo is mga coffee beans, maraming choices. Pero yung drinks na orderin mo sa shop, sa store nila, limited lang. Ano masasabi mo sa coffee mo? <laughs> Nilibre niya ako ng coffee. Tapos, ito yung cookie nila, oatmeal. Ang sarap naman. Yun pa lang. <laughs> So, yun. So, kung group of friends kayo,
Ang tanong ulit.
<laughs> ang tanong, uulit ka bang umorder? Ay! Opa! Kita niyo ba? Someday, magkaka-billboard din ako dyan, katabi ni Opa. <laughs> Opa! Ano ba yan? Huwag niyong takpan. Grabe lahat ng ano sa kanya, oh. 1, 2, 3. Ay! Captain Rick! Dahan-dahan naman, dahil nagmamadali ka ba? <laughs>
Anong komento mo?
Huwag ka magmadali si Captain Rick.
Bibigyan kita magandang view.
Ayan, thank you, thank you, thank you. Pogi talaga, opa.